Shout out, Kuya Dexter.
Amo ni kaayo ang Tuwang-Tuwangon Falls. Ayan, mga idol, maligo na kami. Amo ni ang pakadto sa Lublob, mga idol. Ang way nga, amo ni nga way. Say hi!
Ngayong araw, tara, samahan nyo kami dahil tuklasan natin ang kagandahan ng Lublob Falls na matagpuan ito sa Sitio Aglongon, Barangay Duran, Dumalag, Capiz. Itong Lublob Falls ay tinatawag ito sa karamihan ng Lublob dahil ito ang sikat dito sa amin. Gani sa mga wala pa nakakadto diri sa Lublob Falls, gina-invite ko kamo nga magkadto na kamo diri kay nami katama ang tubig. Highly recommended sa mga outing, friend, kung sa mga ano pa dra. Kung ikaw mahilig sa mga nature, para sa imo ini.
Say hi.
Siyempre, nag-prepare naman yung ating mga kasama para may pangkain tayo mamaya. Kay amo ni ang manami ang mga pagkaon sa mga paliligusan. And shout out na lang sa mga kasabay namon sa pagpaligo. Siyempre, tapos lumpat-lumpat, dulhog naman kita diri sa Tuwang-Tuwangon Falls.
What? Ang galing!
Ang probinsya ng Duran ay kilala ito sa mga sikat na mga falls. Kaya itong Tuwang-Tuwangon Falls ay dinadayo din ito ng mga turista dahil sa kagandahan nitong tubig at mga view. Kung ikaw mahilig sa mga picture taking, pasok talaga ito pang Instagram. Gani, ano pang ginahulat nyo? Tara, kadtui nyo na ang Tuwang-Tuwangon Falls kay malapit lang ini sa Lublob Falls.
Wow! Nice kaayo view. Nice kaayo ang Tuwang-Tuwangon Falls. Yeah. Woo! Say hi! Woo! At itong isa yung pinagmalaki ng Lublob Falls dito dahil itong sapa na ito ay pwede itong mapaligusan dahil sobrang ginaw yung tubig dito. At ito yung pinakamaganda dito dahil pwede itong mainuman. Kagaya nito. Ang galing.
Ang galing!
Itong dumi na ito ay ito raw yung sign ng ginto. At ito daw dito sa loob ay may ginto daw dito, sabi ng mga ninuno natin.
Paano
Shout out, Kuya Dexter! Wait <laughs> lang. Shout out, Kuya Dexter! Follow and subscribe.
Taga dito talaga ako.
So ano yung masasabi mo sa tinatawag na Lublob Falls?
Walang simula talaga dito na kami lumaki. Kaya lang, siyempre, lumipat kami ng barangay, sa Sweets, Tapaz. Eh, ngayon, pa ano na lang kami dito, pa dalaw-dalaw na lang, ganon.
Tapos ano mo yung mga kasama mo?
Mga ano ko sila, mga kapatid sa pananampalataya. Sila yung mga tinatawag na mga Saksi ni Jehovah.
Well, when nobody knows how you feel, do you think those emotions are real? Or do they go?
Say hi, Danay. Hi. Hi. <laughs> Say hi. Taga diin kamo?
Duran.
Duran.
Taga Dumalag.
Dumalag. Isa man lang gali kita.
Poblacion Dumalag.
Ari sila, mga idol, yan.
Ay, basi makita ni Mama lagi.
Makita, ligo, makita, ligoy. Ay, danay, danay.
Bang, mo
Basi may shoutout kamo. Basi may shoutout.
Shout out na sa ex ko. Shout out na sa ex ko.
Hi.
Yan sabi, Mama.
Nan, tapos ikaw mo karon kay mama niyo. <laughs> Sige, bye-bye. Nice. Bye-bye na, bye-bye na. Ari kita, mga idol, oh. Bye-bye, bye-bye. Woo! Bye-bye. And God bless. And thank you.